Ito po ang video na isinend sa atin upang maiparating ang kalagayan ng isang lola. Makikita po rito na nakahiga siya sa lupa at sumisigaw ang matanda.
Kaya mag-isa? Ayun o.
Agad naman nila itong tinulungan at pinabuhat si Lola upang maialis sa kanyang kinalalagyan. Makikita sa video na ito na pinagmalasakitan ng isang concerned citizen si Lola. Nilinisan ito at binihisan. Kakaiba na daw ang amoy ng tahanan ng matandang ito dahil kung saan siya nakain na rin ang kanyang naging palikuran.
Wala akong short na maano.
Ayon sa nag-message sa atin, si Lola daw ay sinasaktan ng kanyang kasama sa kanilang bahay.
Hmm? Ah, tanong mo siya kasi ayaw nga ano eh.
Gabi-gabi raw ito sumisigaw. Ayon sa nag-send sa atin ng video na ito, kaya raw nandun si Lola sa lupa dahil hinulog daw ito ng mismong kasama niya sa bahay. Nakakalungkot lang isipin na sa edad ni Lola na ninety-three years old ay ganito pa ang kanyang pinagdaraanan.
Ang Makati ito. Ay dito, tatlong injection. Tapos dito, isa. Hindi na daw papasok yung ano,
Alin po?
diyan na lang sa kamay, parang tinutusok ng karayom ng malaki.
Kaya minabuti namin na puntahan si Lola upang malaman kung ano ang kanyang kalagayan.
Pinaaray.
Malapit na?
nineteen.
nineteen minutes pa?
eighteen.
eighteen. Ayan po at pupuntahan po natin si Lola, yung na-post po natin ano. Uh, tatagalan po kami, sobrang traffic po. Nabot kami ng gabi oh. Ayan, titingnan natin yung sitwasyon ni Lola doon. Ano? Eh, nahanap pa po namin yung pinaka-address. Nasa biyahe pa po kami. At kung ano yung maaari natin maitulong kay Lola. At makipag-ugnayan din po tayo dun sa barangay po. Ayan, sobrang haba ng traffic. Grabe.
Nagpasama ko.
Yan po ano at ano, uh, diretso po muna kami siguro ng barangay para magpa-assist, magpasama doon kasi medyo sa mga natatanggap natin na message po, may parang may problema sa isip din yung pamangkin ni nanay. Para po sa kaligtasan din natin, ano, medyo ginabi na po kami dahil sobrang traffic po talaga. Ayan, bali hanapin po muna namin yung barangay nila dito. I-search mo nga dyan yung ano, sa barangay na nila. Tayo muna magdiretso.
Ang dami palang tao dito, no? Oh. Hinanap po namin ang Tahimik Street.
Mga ano na to?
Gagraduate kayong lahat. Tandaan niyo yan.
<laughs> Graduate. Mga nag-school. Diretso pa, no?
Diretso tapos kaliwa.
Diretso kaliwa pa.
Ayun, this way.
Baka wala nang daan dyan.
Meron, may lusot, lumulusot dun eh.
Dito daw tayo kanan.
Diretso lang daw eh.
Hindi kanan.
Diretso kaliwa. Ayun, may barangay oh.
Hindi naman tayo pala.
Ayun, tanong mo yung enforce, traffic enforcer.
Barangay. Hmm, tahimik.
Barangay Santa Ana.
Try, Tahimik Street.
Timing Street. Timing Street.
Santa Ana na to eh, oh. Tahimik Street.
Boss, pwede magtanong? Saan po yung Tahimik Street?
Tahimik Street.
Sa kanto na yan, kumaliwa ka.
Okay, salamat po.
Okay, thank you.
Thank you, yeah.
Eh, barangay nila dyan ba?
Hindi yan.
Hmm. Ta- tanungin na natin yung barangay kasi nasa ano na tayo Santa Ana eh.
Iba
Barangay ng Santa Ana.
Ayun, hindi, ayun, sa tricycle.
Barangay Hall. Hmm. So tricycle, tanong-tanong ka nga dyan. Barangay na muna tayo, hindi tayo pwedeng pwede dumiretso dun.
Di, di na, ayun.
Barangay ng Santa Ana ba?
Sir, pwede magtanong? Saan po yung barangay hall dito? Santa Ana po.
Santa Ana.
Ah, papasok pa po kami.
Ah, sa loob pa. Sa loob pa. Okay. Oh, oh, thank you ah.
Salamat po. Ikot pala tayo. Yan, dito na po kami sa ano, barangay. Magpapasama lang po tayo para makita natin yung sitwasyon doon ni Lola. Eh, sa wakas, natuntun din natin yung barangay.
Road close.
Ha?
Road close. Bawal dyan.
Paano ba yan?
Parking nga tayo.
Baka dito, keep right. Ito nakalagay. Baka dyan yung barangay. Kabila.
Mapapano.
Sir, pwede kami dumiretso?
Eh. Sa barangay lang kamo.
Barangay po kami pupunta eh. Ah, dito kami. Papunta po kami barangay eh. Ah, ah. Ah, ah.
Pa barangay dyan daw. Dito daw.
Pwede din dyan. Parang puro kanan, di ba sabi?
Ililiko ka. Liko. Hmm. Kanan ng kanan. Ayan na, kanan na to. Sa barangay. Yan po mga kababayan, ano, galing po kami sa barangay. At yun nga po, inalam namin yung sitwasyon ni Lola. Ngayon, si Lola po andun pa rin sa bahay kung saan man siya nakatira. At ato, ano po, uh, may intervention na daw po ang ano doon, ang C S W D nila dito sa ano, sa Santa Ana. Ano, at hindi po kami tumuloy na doon dahil gabing-gabi na po at saka alam naman po natin na yung yung kasama doon ni nanay is parang Um, yun po kasi yung sinasabi ng mga kapitbahay na parang iba na daw yung ano, uh, pagtrato doon sa matanda at baka mapahamak din tayo. Ano, pero gusto ko nga po sana na pumunta, magpapasama sana kami sa barangay. Kaso yun nga po ang sinasabi nila na may intervention na daw po yung ano, C S W D.
Kailangan natin kumuha ng clearance.
Kailangan namin kumuha ng clearance kung pupuntahan namin doon si nanay. Uh, ang gusto lang po sana namin is magbigay ng tulong kay nanay or kung ano man yung matulong na pwede namin magawa. Kasi alam niyo naman po na yun po ang ginagawa natin na kumukuha tayo ng mga kababayan natin, yung mga nasa lansangan na pinapagamot natin. Eh, yung po kasi nanay is uh, nilapit po sa atin ng isa nating followers na taga dun sa kanila. Ngayon po, sabi ko dun sa ano, sa barangay, um, kung hindi maaksyonan bukas, kasi bukas pa daw po, kasi hindi sigurado kung ngayon, uh, pupuntahan ko dun si nanay, hindi na ako dadaan sa kanila siguro. Ganun, kasi kawawa yung kalagayan talaga ni nanay, grabe. At uh, ano rin naman po, iniisip din po naman namin yung kapakanan din namin, baka kung mapano kami doon. Eh, basta yun po ang sinasagot sa amin na may intervention na daw na ginagawa ang C S W D. Kaya hindi na po na rin namin pinagpilitan na rin yung gusto namin kasi alam niyo naman po na uh, yung ano natin, ano, yung sa ano rin po, ginagawa rin po ng uh, municipality para kay nanay is okay naman po. Pero sana po ang ano lang namin is ngayon, ngayon agad, ngayon agad na gabi, ngayong araw agad, kunin si nanay doon kasi iba po talaga yung kalagayan ng matanda.
Siyan agad.
Kaya bukas po, ano, aalamin ko rin uh, kung nakuha na ba si nanay or hindi pa. Tapos babalik siguro po kami dito kung hindi pa nakuha si nanay. Dahil kawawa yung matanda. Kung nakita niyo naman po yung na-post natin na picture niya, ganun po yung kalagayan niya. As, at sa video na nakita namin, mas malala pa doon. Dahil talagang ano na yung matanda, mahina. Mahina yung matanda na. Diba?
Mm-mm.
Kinausap natin yung sa may barangay. At ayun po, pabalik po kami ngayon ng Laguna. Sana, pero magre-rescue na lang po uli kami. No? Para hindi naman na ano yung ano natin. Total, nandito na rin naman tayo sa ano, sa ibang lugar. Uh, yun na lang po. Baka may nangangailangan ng tulong natin dito sa lugar na to. Kaya mag-ikot-ikot po kami para po uh, sa mga kababayan din natin na nangangailangan ng tulong. Basta po update na lang po namin kayo once na nalaman namin kung anong update kay Lola. Kinuha naman po namin yung number ng ano ng C S W D.
C S W D.
Ngayon, hangad lang po namin tumulong at makiisa din sa pagtulong ng ano natin government para kay Lola, ano, nang namama, nanun, nanunungkulan po dito sa lugar nila. At yun lang po yung uh, may update namin sa inyo ngayon.
At uh, hihingi rin po ako ng ano, update din doon sa kapitbahay ni Lola para po uh, malaman natin kung ano yung sitwasyon. At hindi naman po tayo pwedeng sumalungat po sa ano, sa inaano po ng ano, uh, ng mga nanunungkulan, ano. At uh, tayo katuwang nila sa pagtulong sa mga kababayan natin. Uh, sana po, sana yun lang ano namin, uh, yun lang yung gusto namin na ngayon, ngayon din po sana makuha si nanay, diba? At oo, ma-actionan na ngayon.
Ma-actionan talaga.
At uh, kung maaari, madala sa Home for the Aged para yung matanda malayo doon sa ganong sitwasyon. At anong araw ba ngayon?
thirteen.
November, November thirteen po ngayon, ano?
thirteen.
At na ano po kami, naipit po kami sa traffic sobra.
Traffic.
Dapat kanina pa kami umaga nandito.
Kasi pagka, pagka binalik pa yun, pag binalik pa yun sa mga pamangkin, ibabalik din ulit dito.
Grabing traffic. Ibabalik uli yun doon. Oo, kaya eh sabi naman daw ng C S W D po, nangako sila na hindi hindi na si nanay makakabalik pa dyan, ibabalik dyan kung kukunin man ng pamilya.
Diba? Ano nga po na sila? Hindi na.
At maganda po, maganda yung ganon na sana rin maalagaan si nanay, maging maayos yung kalagayan niya. At mas pinaka the best po niyan, mapunta siya sa Home for the Aged para maalagaan yung matanda. Kasi gaya niyan, kinuha na daw pala yun sa ospital ng pamilya. Dahil natulungan na rin po pala ito ng Barangay Santa Ana, ano, na ilang beses na na madala sa ospital, mapuntahan doon.
Ilang beses na.
At yun, pagkuha ng pamilya, ibinalik daw po uli doon si Lola. Ayun po, hanggang doon lang po muna yung may update namin sa inyo. At God bless po sa inyong lahat. At mag-ikot-ikot pa po kami. Bye-bye po. Thank you po. Uh, thank you sa mga kasama natin kay Ferdinand Moaram, kay Junti, and kay Sherwin T V, at uh, kay Homeless Heroes. At sa mga kasama po natin dito na mga ano extra. <laughs> Bye-bye. God bless po. Thank you.